Hello mga kabady, kumusta kayo? Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga kabady ay mag-spray tayo ng para sa piyangaw, uh, atangya, ricebug mga kabady. Gamit itong ating uh, bagong medisina na Jolina Insecticide. So yan mga kabady, uh, inisprayhan natin to kasi uh, yung mga palay na nakapaligid dito, mga palayan, ay nagsianihan na. At yung atin ay nahuli, nahuli na ito, may second batch na natin to kasi last vlog ay nag-ani tayo sa ating S L eight. So ito yung uh, nahuli nating tinanim mga kabady. Kung natandaan nyo pa, bo, nyo pa, ito yung mga inbreed. So ayan, isprayhan natin para hindi ito maubos ng ano, mga atangya, mga piyangaw. So ayan mga kabady, itong kondisyon ng palay. Ganitong stage mga kabady, ito talaga yung pinaka-crucial part. Uh, kapag ay inatake nito ng mga piyangaw, ay sinisiguradong
Tangi sa kuan misina yolay.
sisipsipin yan. At ayan, wala yung ano, katas niya at magiging ipa. So sayang naman mga kabady. So ito na yung Jolina mga kabady. Oh. Nasa ano lang, packaging lang ng uh, disease ito kasi nasira yung takip niya. So Jolina Insecticide, sabi ng mga farmer dito na makasama ko, maganda daw ito sa ano, mga ricebug. Uh, namamatay talaga yung kanyang uh, mga ano, mga insekto nito. So ito ay galing pala sa S L Agritech Corporation, itong Jolina. Kasama ito sa ano mga kabady, sa S L na mga bini, S L eight, S L twenty, ganyan. Ah, uh, yung mga B L B Stopper, yung Sukol, nga meron din silang mga product na ganyan mga kabady. So ayan, uh, hinalo lang natin yung mga dalawang takip mga kabady sa isang tangke. So okay na yon, at hinaluan natin yun ng K B Plant Growth Enhancer. Yan, para naman ay ano, ay meron siyang foliar at the same time yung ano, Um, gamot niya. So ayan mga kabady, uh, lagyan ito natin ng tubig, syempre para mag-ano, makasya ito sa ating palayan. So yan mga kabady, ito yung aking uh, pinakagwapo ang uh, ano, nga buddy nakin dito. Mga partner sa aking palayan, si Miguelito Baay. So ayan mga kabady, siya naman yung ating uh, partner dito. So napakasipag nito si Miguelito mga kabady, siya yung ating uh, farm manager dito sa aking uh, farm. Yan, kuha siya ng uh, tubig dyan sa, ano, sa kanal para pang spray mga kabady. So kapag napuno na yan mga kabady, ay spray na natin yan. Okay? Please keep on watching. Mm-hmm.
<laughs>
Tagaan ka, dawat kayo le.
Pugos ang bugog dawat ang imo ipugos.
So, anak ka magkuan, kumutihan diha oh.
Suko to. Lagi. Karon ko na trabaho on, anong iprihan.
Kuha na operasyon.
Anong operasyon.
So,
Nang ugma, kuan doon na kay importante namang kuan ugma kay. Oy, pauso pagkahaw ngay pares karman, ang gaan magata to kahaa. Naman ko sundukan kay naman kaya na ba?
mm.
Kuan sa akong turtol ni Litoy.
Mm, sige.
Kaya basta mo ha.
Diliso na to nimo?
Oh, glisura.
Ah, okay, okay, okay.
Ito na.
Mm.
Sana na dito mga boy. Oh, grabe awa. Boy. Abog lagi. Ha?
Man.
Ha?
Oh.
Tengok kalibutan ka. Hmm? Ah. Eh, eh. Lagi boy, oh. Grabe. Abang dagang awa. Grabe boy, gikan boy. Awa boy. Pwede yung silbi kay maisprihan. Oh. Labi labi.
So yan mga kabady, ay nakita nyo yung atangya, piyangaw. Yan yung uh, nagsilaparan mga kabady. So na, tago sila dito sa loob ng aking uh, mga palay. Kasi yung mga kasikbit ating mga palayan dyan, mga silingan, neighbor, ay nag-anihan na sila. So ang ating mga kabady ay medyo nahuli. O yan, piyangaw mga kabady, o tangya. Yan ang peste sa ating palay. So kapag yan ay ano, naawahi, nahuli ang sa iyo, pagpipistahan talaga yan ng mga piyangaw mga kabady. Ganito mga kabady, kung hinayaan mo lang ito, o dito, abutin itong luwang to, mga isang sako lang siguro. Yan, kasi um, walang ano, maging ipa yung yung ano, palay. Sayang talaga mga kabady, maganda pa naman yung ating palay. So, yung mga ano, yung mga nagtuwiran pa, yan yung uh, sisipsipin nila.
Dami talaga mga idol.
Pero yung mga nakadungo na mga kabady, yung naghihilo na, ay hindi na yon, hindi na ma, ma ano, matigas na yon mga kabady. Yung uh, malambot pa, yan yung pinakapaborito nila, yung mga mat matamis na katas. Ah, yan yung kanilang uh, kinakain. So ayan mga kabady, yun, uh, ano, tingnan niyo, oh, ang dami mga kabady, oh. Yan, napakadami yan mga kabady, oh. Pag yan ay nag-ano sa iyong palay, hindi mo na isprayhan, uh, delikado yan mga kabady. So kapag ay meron kayong uh, nakita dyan ganyan sa inyong uh, palayan mga kabady, ay agad-agad mag-spray na kayo. Uh, pumunta kayo sa ano, yung mga agrivet supply, anong mga medisina na para sa mga tangya. Meron namang ibang mga medisina, kay rami ng mga medisina mga kabady. So ang ating gamit itong Jolina, may A I itong uh, Lambda cyclothrin. So same ito sa karate mga kabady. Contact ito mga kabady. Contact, uh, uh, contact insecticide. So meaning mga kabady, yung uh, mga insekto na tamaan dyan ay mamamatay. So yan yung uh, kagandahan sa contact. So dito mga kabady, ang maganda talaga dito mga kabady, yung ano, yung medisina na contact at stomach action.
Dual mode of action, no? At systemic kasi kasi minsan mga kabady, kapag nag-spray tayo at contact insecticide yung ginamit natin, hindi matatamaan yung ano, meron talagang chance na hindi matamaan sila kasi nakatago diyan sa dahon. So yung dual mode action mga kabady, yung meron siyang stomach action, uh, yung ano, stomach action, yung medisina mga kabady, pumunta sa ilalim ng palay. So yan, pumunta siya sa ilalim. Systemic kasi yan mga kabady, basta contact mode. At kapag ay once na nag-inject, uh, nagsipsipin yung katas ng ating palay sa piyangaw, masasama sa yung ano, yung uh, yung gamot, yung ano, yung medisina. So diyan yung mamamatay yung ano, piyangaw. So yan yung kagandahan sa may ano, contact at stomach action ng medisina. Uh, kapag ay natamaan, uh, uh, hindi natamaan, so nagsipsip siya, ay patay talaga siya mga kabady. So yan yung magandang uh, ano,
Anong yule?
Okay kayo?
example yan mga kabady, yung gold insecticide.
Isog na ni ba? Oo na.
Ari lang paguna ani.
Yung parang ano siya, parang lotion,
Oh, anda na nagbalik.
Balik na.
gold insecticide. Maganda yan mga kabady. Medyo may kamahalan yung mga ano, mga ganyang mga medisina. Ah, uh, Vindex yun sa ano, ano Bayer. Magandang mga medisina yan mga kabady. Sa ano, sa Agway, ah uh, ano bang ano sa Agway ah?
Hmm.
Ano, sa Buff, hmm?
Basa ang charger.
Bufam, ha? Bufam, ano yan?
Hmm, anda din.
Ascend, meron din Ascend. Maganda din yun mga kabady, Ascend.
Tayuli.
At ano bang nasa Agwe?
Yule.
Nakalimutan ko mga kabady. Ano yun? Basta maganda yun mga kabady sa ano, mga ganito.
Ha?
So hindi lang
Kaya,
Hmm, sige.
ricebug uh, ang piyanga yung tinitira ng mga ganon mga kabady, ay meron
tuloan na to ni.
Ah, dara na.
ibang mga ano, mananap. Halos lahat mga kabady na insekto na dito sa palay, kayang-kaya yung patayin sa mga medisina na yun, yung mga mahal mga kabady, mga privaton.
Kay kaduha. Kaduha ra. Hindi maigo rin spray.
So napakaganda na mga medisina na yun mga kabady. Pero kapag ay ano mga kabady na sobraan mo at palagi mo lang ini-spray gold lang or privaton lang, may chance yan na mag-immune mga kabady. Immune yung mga insekto, hindi na siya mamamatay sa isang klase lang na ano, na gamot na medisina. So ito mga kabady, ang area na to, ito lang yung uh, case na inisprayhan natin ng ano, yung insecticide. So hindi ako nag-spray, nag-spray ako pero yung foliar, yung K B plant growth enhancer, hindi naman yon insecticide, hindi, uh, yun ay pangtaboy lang sa ano, mga insekto. So hindi kagaya nito na insecticide, pangpatay talaga. So nanigurado lang ako mga kabady kasi kap kaya kapag hindi tayo nanigurado, siguro siguro mabawasan talaga yung ani natin.
Pitsas.
Kung hayaan lang natin ito, magiging ipa talaga ito mga kabady. Siguro ito yung isa sa mga ano factor na yung last vlog ko, kunti lang ang inani sa aking S L eight. So ano, kampante ako sa aking uh,
Isog na ni boy.
Ha?
medisina, hindi ko inisprayhan ng mga
Isog, isog na ni na atong una.
Ano man?
ano, yung hindi kampante lang ako sa K B Plant Growth
Mabangga bisan mamaigo.
Ay, bangga-bangga.
Enhancer. So hindi ako nag-spray ng mga pang ano, pangpatay talaga ng mga insekto.
Bangga kayo.
Ano sa man mag?
So ang daming ipa niya mga kabady.
Bangga-bangga ba ba ba.
Ah.
At siguro yun ang ano rason, hindi ko alam.
Kanang mulupad na
Or kulang ba sa abono, or hindi, hindi ko talaga alam mga kabady.
<laughs>
Basta ang ano ko lang, masabi ko lang, uh, kapag ay may nakita na kayong insekto, uh, mag-spray na talaga kayo mga kabady. At huwag niyo kalimutan mga kabady, kapag nag-spray kayo, dapat merong tubig. Meron itong tubig mga kabady kasi nag-pump kami dito last, uh, kahapon, nag-pump kami ng tubig. Water pump kasi walang irrigation dito mga kabady. Uh, water pump namin dito. So mas maganda mga kabady, mag-spray kayo ng insecticide, dapat may, may tubig. Kasi lumalabas yung mga insekto mga kabady kung may tubig mga kabady. Lumalabas sila. Hindi ko alam bakit sila lumalabas at no, basta kay siguro ganahan, ganahan sila siguro sila sa tubig kaya lumalabas sila. So yeah, that's the time na mag-spray na kayo mga kabady. At dapat din mga kabady, umaga kayo mag-spray. Uh, yung ano, yung sayo, uh, maaga talaga mga kabady. At kapag sa hapon mga kabady, yung hindi hindi na mainit, mga three o'clock in the afternoon, so okay na yun mga kabady hanggang sa makita pa ninyo yung yung palay. So yan yung ating uh, aking advice mga kabady, no.
Nanghitsas na. Nanghitsas na.
So yan mga kabady, please keep on watching pa rin.
Nanghitsas.
Atas.
Ang sabi mo yan? Nanghitsas?
Isa na nahuman ko mo nga hapit na duko na ko pan, okay na ni.
At huwag niyo pong kalimutan mga kabady na i-like at i-subscribe ng aking YouTube channel at i-follow para sa mga bago kong mga videos. Kasi napakalaking tulong po ito mga kabady na mag-grow ang aking channel. At huwag niyo pong skip yung mga ads na nasa ano, nasa aking uh, mga video. So yan mga kabady, ay malapit na natin itong uh, natapos, no. So mga nangalahati na tayo mga kabady. So tingnan niyo yung bunga nito mga kabady, ang ganda. So sayang naman mga kabady kung uh, itong mga bungang ito ay sisipsipin lang ng mga piyangaw, yung mga tangya. So need talaga natin i-spray mga kabady. So yan, no, ng ating sprayer. So ang ating sprayer condition natin ito mga kabady, eh, wala pa naman nag ano, wala pa naman nanghingi ng maintenance. So okay pa naman ito mga kabady. So ito yung uh, kagandahan mga kabady ng uh, ganitong sprayer kasi hindi na hindi mapapagod yung ating nag-spray. So mapagod siya sa kalalakad lang, pero sa pag-pump, ayan yung ano, masakit mga kabady, masakit sa likod kasi yung ano, mag-pump ka pa at nakakangalay mga kabady. So dito sa taas mga kabady, Nakita niyo yung palay ay ano, maliit lang mga kabady yung ano. Uh, ito ang yung dahilan mga kabady kung yung pal, uh, yung area mo, yung palayan mo ay walang ano, masyadong tubig mga kabady. So ito mga kabady, hindi tayo nakapump nito. So at kapag ay nagpump man tayo, ay kinabukasan ay mawala na yung tubig, yung tinatawag ito nga hupupan, yung uh, lupa niya ay merong parang halo ng mga bato. So ito yung uh, klase ng lupa na hindi ideal na isaka mga kabady. Kung meron kayong ganitong lupa mga kabady, ang best advice ko ay tamnan nyo ito ng munggo or mga ano ba, yung mga balanghoy, root crops. At yung kung merong tubig dyan ay ikanal na lang ninyo papunta doon sa mga lupa na pwede ninyong itamnan ng palay. Kasi kapag ganitong lupa mga kabady, masayang lang. So sinubukan ko lang ito mga kabady kasi ay sayang naman mga kabady. Pero sa susunod atin itong tamnan ng mga kamote. So gusto kong uh, ating ano, or di ba mga munggos, o, pwede yan mga kabady. Napakaganda diyan sa ano, ganitong lupa. So dito sa baba mga kabady ay napaganda ng palay nito. So unlike doon sa baba ay ah, taas ay ano, uh, hindi masyadong kagandahan yung uh, bunga ng palay. So malapit na itong matapos ni Miguelito mga kabady. So ang ang pasahod niya ay per tangke siya dito kasi uh, napaka ano, uh, napakaaga niyang pumunta pa dito. So mga nasa four thirty kami nag ano, nagsimula. So ikalawang area na to. So ngayon ay mga nasa six na siguro ngayong oras. So ayan mga kabady, tapusin lang niya itong dalawa. At pagkatapos ay pupunta naman kami sa aking area, yung ano mga kabady, yung mga nahuli pa natin na natanim. So atin yung isprayan mga kabady kasi nga sabi ko kanina, uh, yung mga uh, atangya, mga piyangaw, uh, nagsi ano na, nagsialisa na sa mga bagong uh, inanihan, hinarbest. So nagpuntahan na doon sa atin. So kinailangan talaga natin yun na uh, maano sila, mapatay or ano bang gagawin natin, mag-spray tayo ng mga insecticide para makaano tayo, makabawi. O maka hindi sila makabawi tayo sa puhunan at hindi rin makapinsala sa ating palay. So yan mga kabady, please keep on watching.
So ito na mga kabady, nagtatapos ang uh, video ko. So salamat sa mga supporters ko, no, mga silent viewers ko. At huwag niyo pong uh, kalimutan na i-subscribe mga aking channel for more updates at mga videos ko. So salamat nga pala sa inyo mga kabady sa inyong uh, taos-puso nga pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. So I hope na hindi po kayo magsawa, no. So salamat sa inyo mga kabady. So ingat kayo palagi sa inyong mga buhay. Uh, happy farming pa rin. So sana ay meron kayong natutunan kahit konti lang. So ganito na po ang ating uh, ano, stage ng ating palay. Malapit na tayong mag-ani mga kabady. So sa susunod, mag-content naman tayo sa iba, more related pa rin sa farming. So see you in the next vlog. Bye bye mga kabady.